Sinuyod ng mga tumatakbong senador ang iba't ibang lugar ngayong araw para manuyo ng mga botante. Ang ilan, sinuportahan pa ang mga dating matataas na opisyal. Narito ang report ni Ria Fernandez.
Sa Iloilo, nagsagawa ng Volunteers Campaign Kick-Off Rally ngayong araw ang magkaalyadong sina dating Senador Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Sinamahan sila mismo na dating Senador Frank Drilon at Senator Risa Hontiveros. Ang pambato naman ng alyansa para sa Bagong Pilipinas na si Manny Pacquiao dumalo sa pulong ng mga lokal na opisyal ng Romblon na ginanap sa Cebu. Binigyan diin niya rito ang mahalagang papel ng mga barangay worker at frontliner sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Ang isa pang manok ng alyansa na si Camille Villar nagtungo naman sa Puerto Princesa, Palawan, kung saan nakipagpulong siya sa mga barangay leader at mga kabataan. Nangako siya na masusuportahan pa ang sektor ng kabataan. Si Senator Imee Marcos na isa pang pambato ng administrasyon pumunta naman sa Infanta, Quezon, kung saan nakiisa siya sa selebrasyon ng Women's Month. Namigay rin siya ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda roon. Si Senator Bong Revilla na kasama rin sa alyansa, nagmotorcade naman sa Lucena City, Quezon. Sisiguruhin daw niya ang serbisyong nararapat sa taong bayan. Habang si Senator Francis Tolentino na inendorso rin ng administrasyon, nagmotorcade sa Biñan, Laguna at Muntinlupa. Namigay siya ng pagkain sa mga nasunugan sa Biñan. Ang kanilang kaalyansa na si Benhur Abalos nangako naman na poprotektahan ang kapakanan ng mga O F W sakaling manalo. Magkasama namang nangampanya sina T V host Willie Revillame at Senator Bong Go sa Pasay. Nagmotorcade sila at bumisita sa isang mall at palengke roon. Namigay sila ng mga jacket at t-shirt. Pinatigil naman ang motorcade ng may isang lola na nasaktan dahil sa tulakan pero inalalayan siya at agad namang dinala sa ospital. Maayos na ang lagay niya. Dahil dito, pakiusap ni Revillame na kung maaari ay huwag nang sumama ang matatanda sa pag-abang sa kanyang mga motorcade. Ang independent candidate na si Ariel Querubin nanuyo ng mga botante sa Imus, Cavite. Nakipagkita siya sa mga security guard na anyay mga tunay na bayani kaya handa raw siyang irepresenta ang mga ito sa Senado. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.